Panginoong kahanga-hanga, aking Diyos. Ipahayag ko sa sandaling ito na ang aking Diyos ay mas dakila kaysa lahat ng aking mga problema. Mas dakila kaysa lahat ng aking mga kahirapan. Mas dakila kaysa lahat ng mga bagyo na maaaring tumayo laban sa akin. Walang sitwasyon, gaano man kahirap na tila, na lampas sa inyong kontrol at sa inyong kapangyarihang magbabago. Kayo ang Diyos ng imposible, ang Diyos na nagpapasibol ng pag-asa kung saan walang iba kundi kawalan ng pag-asa. Ang Diyos na nagbabago ng mga ilang sa mga halaman ng namumukadkad. Ama, lumuhod ako sa inyong harapan na nalalaman na ang inyong kadakilaan ay higit sa anumang kapahamakan na maaari kong harapin sa mundanong paglalakbay na ito. Aking Panginoon, kapag tinitignan ko ang mga pangyayari sa aking paligid at nakikita ang mga bundok ng mga kahirapan na tila hindi matatawid, naaalala ko na kayo ay mas dakila kaysa lahat ng mga iyon. Kapag ang mga alalahanin ay sumusubok na sakupin ang aking puso at ang pagkabalisa ay nais nakawin ang aking kapayapaan, ipahayag ko na hindi ako matatakot sapagkat kasama ninyo ako ay lampas sa anumang limitasyon ng tao. Kayo ang aking kanlungan at ang aking tanggulan, ang aking Diyos na lubos kong pinagkakatiwalaan. Hindi mahalaga gaano man kadilim ang gabi. Hindi mahalaga gaano man kalakas ang unggol ng mga bagyo. Alam ko na kasama ninyo ako at ang inyong presensya ang aking kaligtasan. Panginoon, turuan ninyo ako na tingnan ang bawat hamon sa pamamagitan ng mga mata ng pananampalataya na nalalaman na inihanda ninyo na ang tagumpay bago pa magsimula ang labanan. Minamahal na Ama, kahit na hindi mamukadkad ang puno ng igos sa aking buhay, kahit na ang mga proyektong itinatanim ko ay hindi magbubunga ng inaasahan ko, kahit na ang mga pangarap ay tila natagalan sa pagkatotoo, hindi ako matatakot. Itinuro ninyo sa akin sa pamamagitan ng inyong salita na may panahon para sa lahat sa ilalim ng langit, at ang inyong mga layunin ay natutupad sa tamang panahon. Kahit na hindi ko maunawaan ang inyong mga daan, kahit na ang mga pangyayari ay sumisigaw ng kabaligtaran sa inyong mga pangako, pinipili kong magtiwala sa inyong katapatan. Panginoon, palakasin ang aking pananampalataya upang manatili ako na matatag sa pag-asa.
na nalalaman na hindi kayo kailanman nabigo sa sinuman sa inyong mga anak sa buong kasaysayan. Ang katigilan ngayon ay maaaring maging pambungad ng kasaganaan bukas sa inyong makapangyarihang mga kamay, aking Diyos. Kapag walang mga bunga sa ubasan ng aking buhay, kapag ang mga relasyon ay tuyo, kapag ang pananalapi ay kakaunti, kapag ang kalusugan ay nakakabalisa, kapag ang mga pangarap ay natutulog, ipahayag ko na hindi ako matatakot. Kayo ang Diyos na nagpapalibing ng mga ilog sa ilang, na nagpapamulaklak ng buhay kung saan walang iba kundi kamatayan, na nagdadala ng pagbabago kung saan walang iba kundi kalungkutan. Panginoon, isinasuko ko sa inyong mga kamay ang lahat ng mga larangan ng aking buhay na tila hindi produktibo, na nagtitiwala na kaya ninyong magpasimula ng bagong buhay kung saan nakikita ko lamang katigilan. Ang inyong kakayahang magpanumbalik at magbago ay higit sa anumang sitwasyon ng tila imposibleng maaari kong haharapin sa sandaling ito ng aking paglalakbay. Panginoong Hesus, alam ko na lampas sa mga maitim na ulap na maaaring tumatakip sa langit ng aking buhay sa sandaling ito, ang araw ng inyong katarungan ay hindi tumigil sa pagsikat, kahit na ang mga pangyayaring lupa ay tila malungkot at walang pag-asa, kahit na ang mga problema ay tila nag-ipon tulad ng mga ulapang mabigat, alam ko na ang inyong liwanag ay patuloy na nagniningning sa buong lakas nito. Kayo ang liwanag na nag-iilaw sa mga kadiliman. Kayo ang pag-asa na sumusuporta sa pusong malungkot. Kayo ang katiyakan na darating ang mas magagandang araw. Ama, tulungan ninyo ako na huwag husayan ang inyong kabutihan sa pamamagitan ng pansamantalang mga pangyayari, ngunit magtiwala sa inyong walang hanggang katapatan na nananatiling hindi nagbabago anuman ang mga panahon na dinadaanan ko. Aking Amang nasa langit, dahil lamang ang lupa sa aking paligid ay naging madilim, dahil lamang ang mga kahirapan ay naghagis ng kanilang mga anino sa aking mga daan, hindi nangangahulugang tumigil kayo sa pagiging Panginoong soberano sa lahat ng mga bagay. Ang kadiliman ay pansamantala, ngunit ang inyong liwanag ay walang hanggan. Ang mga problema ay malalampasan, ngunit ang inyong katapatan ay mananatili magpakailanman. Panginoon, ibigay sa akin ang karunungan upang makilala ang pagkakaiba sa pagitan ng mga pansamantalang pangyayari at mga walang hanggang katotohanan. Huwag hayaan na malito ko ang bagyo sa pagkakauntog ng barko. Huwag hayaan na bigyang kahulugan ko ang lambak bilang wakas ng paglalakbay.
Kayo ang parehong Diyos na naghiwalay sa dagat na pula, ang pareho na nagbagsak sa mga pader ng Jericho, ang pareho na muling nabuhay si Lazaro. Ang tila imposible sa mga tao ay lubhang posible sa inyo. Panginoong Diyos, ipahayag ko sa buong kumpiyansa ng aking puso na ang aking buhay ay ligtas sa inyo. Hindi mahalaga gaano man karahas ang mga bagyong maaaring tumayo. Hindi mahalaga gaano sa pangkalasim ang mga lambak na kailangan kong tawirin, ang aking buhay ay nakatago kay Kristo. Kayo ang aking kalasag at ang aking taguan. Kayo ang matibay na bato kung saan itinayo ko ang aking pagkakakilanlan. Ama, kapag ang mga pundasyon sa lupa ay nayayanig, kapag ang mga seguridad ng tao ay nabibigo, kapag ang mga katiyakan ng mundo ay naglalaho, nakikita ko sa inyo ang katatagan na kailangan ng aking kaluluwa. Ang inyong salita ay mas matibay kaysa sa mga walang hanggang bundok, at doon nakikita ko ang hindi matitinag na pundasyon para sa aking pananampalataya. Aking Panginoon, alam ko na lahat ay kaya ko sa siyang nagpapalakas sa akin. Walang hamong masyadong malaki, walang bundok na masyadong mataas, walang lambak na masyadong malalim kapag kasama kayo sa aking tabi. Kayo ang pinagmumulan ng aking lakas. Kayo ang gasolina ng aking tapang. Kayo ang dahilan ng aking pag-asa. Panginoon, kapag ang sariling lakas ko ay nauubusan, kapag nararamdaman ko na wala na akong enerhiya upang magpatuloy, sa eksaktong sandaling iyon, ang inyong lakas ay lumalabos sa aking kahinaan. Binangon ninyo ako kapag nahuhulog ako, sinusuportahan ninyo ako kapag natutumba ako, dinadala ninyo ako kapag hindi na ako makakalalakad. Ang inyong lakas sa akin ay mas dakila kaysa anumang kahinaan. Ang inyong tagumpay sa akin ay mas dakila kaysa anumang pagkatalo. Minamahal na Ama, magpapatuloy ako na may pananampalataya, hindi mahalaga gaano man kalikot ang daang nasa harapan ko. Kasama ninyo alam ko na makakaya ko na lampasan ang aking mga limitasyon, lampasan ang aking mga takot, lampasan ang aking mga kawalan ng seguridad. Dinadala ninyo ako sa mas mataas na bato kaysa sa akin, sa lugar ng walang hanggang pananaw kung saan makikita ko ang mga sitwasyon sa pamamagitan ng inyong mga mata.
Panginoon, kapag nasa mababang lugar ako, napapalibutan ng mga problemang tila mas malaki pa kaysa sa akin, itinaas ninyo ako sa mataas na lugar kung saan makakahinga ako ng malinis na hangin ng inyong presensya. Mula sa mataas na lugar na iyon, ang mga problemang tila higante sa ibaba ay nakakakuha ng tamang pananaw. Mas maliliit sila kaysa sa aking Diyos. Itinuro ninyo sa akin na ang taas ng pananampalataya ay tumutukoy sa ugali ng buhay. Aking Diyos, alam ko kung saan ako pupunta sapagkat alam ko kung kanino ako naniniwala. Kahit na ang daan ay hindi lubos na malinaw, kahit na ang mga susunod na hakbang ay tila hindi tiyak, mayroon akong katiyakan na ginagabayan ninyo ang aking mga hakbang. Tulad ng agila na lumilipad sa kataasan, dinadala ninyo ako sa ibabaw ng mga bagyo ng buhay, sa ibabaw ng mga pagkakagulo ng mga pangyayari, sa ibabaw ng mga salungat na hangin na sumusubok na pabalikin ako. Panginoon, sa kataasan ng inyong presensya, naaalala ko kung sino ako. Anak ako ng kataas-taasang Diyos. Tagapagmana ako ng mga walang hanggang pangako. Higit pa ako sa tagumpay sa pamamagitan ng siyang umibig sa akin. Ang aking pagkakakilanlan ay hindi tinutukoy ng mga problemang kinakaharap ko, ngunit ng pagkakaanak na mayroon ako sa inyo. Panginoong Hesus, alam ninyo ang eksaktong lahat ng kailangan ko upang maramdaman ang inyong kapayapaan na dumadaloy tulad ng ilog sa loob ng aking puso. Kilala ninyo ang aking mga pangangailangan bago pa namin ito maipahayag. Naiintindihan ninyo ang aming mga pagkabalisa bago pa namin ito mabigkas. Ama, kahit na ang buwan ay natulog at walang liwanag ng mga bituin sa langit ng aking buhay, kahit na ang mga liwanag na gumagabay sa akin ay tila napatay, hindi ako matatakot. Kayo ang liwanag na hindi kailanman namamatay. Kayo ang pag-asa na hindi kailanman nawawala. Kayo ang katiyakan na nananatili kapag lahat ng iba ay naglalaho. Panginoon, punan ang aking puso ng inyong kapayapaan na lumampas sa lahat ng pag-unawa, ang kapayapaan na nagbabantay sa isip at puso sa Kristo Jesus. Amang nasa langit, muli kong ipahayag na lampas sa lahat ng mga ulap na maaaring tumatakip sa abot tanaw ng aking buhay. Ang araw ng inyong katarungan ay patuloy na nagniningning sa buong kaluwalhatian.
Ang mga ulap ay pansamantala, ngunit kayo ay walang hanggan. Ang mga problema ay malalampasan, ngunit kayo ay mananatili magpakailanman. Panginoon, huwag hayaan na makalimutan ko ang pangunahing katotohanang ito. Kayo ay mas dakila kaysa anumang pangyayari. Kayo ay mas malakas kaysa anumang kapahamakan. Kayo ay mas makapangyarihan kaysa anumang problema. Ang kadiliman ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay darating sa umaga. Ang pag-iyak ay maaaring magpatuloy sa gabi, ngunit ang kasayahan ay darating sa bukang liwayway. Kayo ang aking Diyos, at sapat na iyon upang harapin ang anumang bagyong maaaring dalhin ng buhay. Aking minamahal na Panginoon, alam ko narinig ninyo ang bawat salita, nakilala ninyo ang bawat pangangailangan, na nakikita ninyo ang bawat luha. Sa kataasan ng inyong presensya, anak ako ng Diyos, at walang anuman o sinuman ang makakabago sa walang hanggang katotohanang ito. Ang mga problema ay pansamantala, ngunit ang aking pagkakaanak ay walang hanggan. Ang mga kahirapan ay maglalipas, ngunit ang aking relasyon sa inyo ay mananatili magpakailanman. Panginoon, hayaan na ang panalangin ito ay maging isang pagpapahayag ng pananampalataya na tumutunog sa mga puso ng lahat ng mga nangangailangan na maalala na ang aming Diyos ay walang hanggang mas dakila kaysa anumang problema na maaari naming harapin. Hayaan na ang inyong kapayapaan ay maghari sa aming mga puso at hayaan na ang inyong tagumpay ay maipakita sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus ako nanalangin at naniniwala. Amen. Aking mahal na kapatid na lalaki, aking mahal na kapatid na babae, kung ang panalangin ito ay tumama sa inyong puso, kung naramdaman ninyo ang Espiritu Santo na naglilingkod sa inyong kaluluwa sa sandaling ito, nais kong gumawa ng espesyal na anyaya sa inyo. Huwag hayaan na ang salitang ito ay mawala sa kalimutan, ngunit hayaan na patuloy itong tumunog sa inyong buhay at sa buhay ng ibang mga tao na nangangailangan ng parehong pag-asa. Pindutin ang pindutan ng pagkagusto sa video na ito sapagkat tumutulong ito sa amin na dalhin ang mensaheng ito ng pananampalataya at pag-asa sa mas maraming pa na mga tao na dumadaan sa mahihirap na sandali at kailangang maalala na ang aming Diyos ay mas dakila kaysa anumang problema.
Ibahagi ang panalangin ito sa inyong mga pamilya, sa inyong mga kaibigan, sa mga taong alam ninyong kinakaharap ang mga bagyo at kailangang maalala na may Diyos na nagmamalasakit sa bawat detalye ng kanilang mga buhay. Mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang maliit na kampana ng mga notification upang hindi makaligtaan ang alinman sa mga panalangin at mensaheng inihanda ng Diyos upang palakasin ang inyong pananampalataya. Iniwan ang inyong pangalan sa mga komento upang makapanalangin namin ng tukoy para sa inyo. Ikwento din sa amin ang mga patunay na ginagawa ng Diyos sa inyong buhay, sapagkat ang inyong patunay ay maaaring eksakto ang kailangan marinig ng isang tao upang mabago ang kanyang pananampalataya. Kung mayroon kayong mga kahilingan sa panalangin, huwag mag-atubiling ibahagi sa amin ang mga ito, sapagkat pamilya tayo kay Kristo at pinapasan natin ang mga pasan ng isa't isa. Hayaan na patuloy kayong pagpalain ng Diyos at huwag kayong makalimutan na ang aming Diyos ay walang hanggang mas dakila kaysa anumang problema na maaaring lumitaw sa inyong daan. Pagpalain kayo ni Jesus. Amen at Amen.